Alam nyo guys, dito sa Sweden, yung mga bata, sinasanay nila guys sa pag, pagtatrabaho. Halimbawa, yung bang, eh, halimbawa sa ano, pagbakasyon nila. Pagbakasyon nila guys, eh, hinahanapan talaga sila na pwede nilang pasukan na trabaho. Yung iba nagtatrabaho sa restaurant, ganon. Yung mga tindahan or mga, basta kung ano-ano na lang, kung ano yung gusto ng bata. <clears throat> Sa edad ng thirteen, fourteen, ganon, eh, yun, umpisa na silang mag, mag, ano, mag summer job. Ba summer job? So, ganon. Ganon talaga sila dito, guys. So, sanay talaga sila sa trabaho, guys. Kaya yung mga taga, yung mga taga rito, sanay talaga magtatrabaho. Pero, meron ding mga, ano na, hindi masyado, pero bihira lang, guys. Basta, dito, sinasanay talaga sila sa pagtatrabaho. Tapos, yung ano, yung pagstay nila sa parents, guys, eh, ang tawag nito, eh, marami dito na bata pa, fourteen years old pa, lumilipat na, ayaw na nilang manirahan sa, sa parents nila. So, meron din dito, guys, yung bang, depende kung kaya nilang, kaya ng parents din na bayaran yung, yung apartment habang wala sa kanila. Kasi nga, minsan ang rason is yung nag-study siya, yung malayo ang school, ganun. So, kailangan niyang lumipat, yung mga ganyan na rason. Pero, um, eh, yung batas na ano, kapag ano daw, kapag, kapag eh, hindi siya nag, ano, kapag hindi siya nag, nag, nag-aaral, so at least eighteen years old, lilipat na siya, may sarili na siyang apartment, aalis na siya sa parents niya. Pero pag nag-aaral daw siya, pag nag-aaral daw yung bata, kahit hanggang twenty-one years old, kung kailangan niyang tumira sa parents is allowed siya. So parang ganun guys na, eh, siyempre nasa parents din yun eh, kung gusto nilang, kung gusto niyang nasa kanya pa yung anak niya or, or yung anak na gusto pang manirahan with sa parents niya. Pero pag ano, pag, pag ayaw na, pag gusto talaga nilang lumipat, pwedeng pwede talaga, wala sa ano yun. Any, any time, so any, any age. Basta fourteen years old, parang ang alam ko, may, kasi may kakilala ako, fourteen years old pa lang lumi-, lumipat na siya. So ganun, pwede siya guys. Hindi, hindi, hindi lang pagka eighteen. Below eighteen pwede na, basta kaya na niyang eh, buhayin sarili niya without parents niya. Oh. Ganon.